Alright, ayan. Dito sila nakakulong. Uh, so ngayon mga tol, uh, nandito tayo sa ating mga alagang mga manok at yung mga baby duck. So ngayon, uh, pinuntahan ko rito kasi uh, pinasok namin sa kulungan yung mga manok dahil ang lakas ng mga, yung malakas yung ulan. Ngayon, uh, puntahan natin mga tol. Ayan. Uh, kita ko sa inyo mga tol yung aming mga lalaking mga manok. So nakakulong sila ngayon. Alright, so nandito yung talisay mga tol. Ayan. Oh. Ayan. Lahi niyan mga tol ay Bruce Barnett din. Ayan. And then ito naman yung yung kanyang yung pula. Ayun o. Alright. Ayan. Ito ay nakapanalo na yan mga tol. Isang panalo pa lang yan. Ayan. Oops, ayaw masara. Alright, so ito yung stag. Wow, grabeng ilap nito. Ayan. Ayan. Ito naman yung mga palahi namin, yung mga bagong palahi. Bruce Barnett din yan siya mga tol. Alright. At syempre, ayan yung mga baby duck. Ayan. So pinaakyat namin yan uh, bago maggabi dahil laging bumabaha. Ayan dyan. Dyan sila nakapwesto. So baha yan lagi dyan. Ayan. Let's go. At ayan, uh, dito rin yung yung bulik tsaka yung talisay na Bruce Barnett mga tol. Alright, ayan. Dito sila nakakulong. Uh,